Ang usapin ng climate change ay sumasaklaw di lamang sa pabago-bagong klima at panahon, kundi pati na rin sa pamumuhay ng bawat tao. Ang epektong dala nito ay patuloy nating kinakaharap. Ang malalakas na bagyo, matinding tag-init, mapanganib na pagbaha, pagguho ng lupa at iba pang sakuna. Patunay ito na di lang natin dapat pangalagaan ang kalikasan, kundi dapat itong paghandaan at isaalang-alang sa mga programa para sa pagbabago para sa mas maunlad na kinabukasan. Isa sa mga isinusulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay ang pagpapatupad ng circular economy kung saan isinusulong sa bawat proseso ng paggawa ang pagpapahalaga sa ating kalikasan tulad ng pagpapababa ng carbon footprint, pagpapahalaga sa mga likas na yaman at pagre-recycle. Kabilang din dito ang pagtangkilik sa mga produkto at serbisyo na environment-friendly kung saan pinalalakas ang blue at green economy. Maging handa at responsable, pangalagaan ang kalikasan at palakasin ang ekonomiya ng Pilipinas.